Ayun, paliguan na si Totoy Mula. Ayan, kakakuskus ko lang. Mamaya, itong gulong para uh, wala kasi akong tire block. So, gagawin natin is i-brush natin. Ayun. Yung gagawin natin dito sa itong gulong na to, kasi wala akong pang tire block, tsagaan na lang para tanggalin lang natin yung kumakapit na dumi sa guma para parang naka-tire block pa rin siya. O, ganito ginagawa ko. Armas ko. Ayan, yung sikreto, pang tire block. Ayan. Oh. Ang itim na ng brush. Oh, ay ke, mamaya! Ano yun? Kachat ako yung kapatid ko.
Ayan. Yung kwan naman, kung ito naman sa kadena, kung napapansin nyo, ayan, malinis na malinis. Kailangan panatilihin malinis kasi ito yung buhay natin habang nagmamaneho. Ayan, pati wheel sprocket. So, kung makikita yung engine sprocket ko, saan na ba? Hindi makita, madilim. Lagyan natin ilaw. Ay, ba't ayaw? Ah, ito. Ayun. Ayun, kung makikita nyo, malinis pati din yan. Ang ginagawa ko dyan sa kadena ni... Ayan na. Dyan sa kadena ni Totoy Mula, ganito lang din. Tubig, batya, batya, tubig, at saka basahan. Saka yung totoo nga naman, yung advertise sa T V, nakakaputi yung Tide. Tiyagaan lang talaga. Ganyan ko siya. Yun. Tapos dito, para masama pati yung likod. Masama pati yung sprocket. Yung wheel sprocket niya. Yun lang.
Ayan o. In fairness, kunti lang. Kaya natin banlawan. O, diba? Ang kintab! Mamaya, lubricant natin yan. Kabila din, kudkod. Ah! Di naman siya gaano kadumihan na ngayon kasi lagi-lagi naman eh. Makikita nyo resulta niyan pagka tuyo. Mamaya makikita nyo sa harapan mamaya kung paano ko rin gawin.
Itong sa harap, dahil nakaganyan nga siya, wala tayong pantukod. Ayan. Lapat na lapat. Oh. Oh. <laughs> Gagamitan natin siya ng jack ngayon. Problema, abot kaya to? Kailangan na tungtungan. <laughs> Ayun. Parang sobra. Ay, sobra nga. Kunting angat lang naman kailangan natin eh, para... Wait lang ah. Ayan. Kunting angat lang kailangan natin para ma-free wheel natin tong gulong. Kasi ayan, lapat na lapat oh. Hirap mag hirap mag-brush. Pag ganyan. Ah. Angat. Huwag kang mabasag hollow block. Eh, putragis. Oh, ayan, na-free wheel na. Oh, linis ulit kay Totoy Mula. O, tiyagaan na to sa pagbabrush mga kaklasik.
Ano, medyo namumuti, di ba? Ayan o. Oh. Oh, di tanggalin natin yan. Kuwan yan eh. Tawag dito. Wax. Bago pa lang kasi ito si Totoy Mula. Magdadalawang buwan pa lang. Kaya marami pang wax yung gulungits. Mm, ayan o, kung mapapansin niyo. Itim. Oh, sa kabila naman. Ganun-ganun lang. Tiyagaan lang sa pagbabras. Wala tayong tire block eh. Hollow block o mayroon. Tire block wala.
O, nagkakaroon ako ng problema nito kay Totoy Mula kasi yung headlight niya naluto. Plastic pala to, akala ko bubog. Tapos nilipat ko na lang din yung busina. Tapos yung manibela, ay yung fork niya. Actually, yung manibela nakaganito to dati. Dito to banda. Pag ganyan. Yung hindi ganong kakuan kasi may may kuan to eh. Meron tawag nito. Yung ganito oh. Ayan. Yung papasok dito sa ilalim. Binaba ko kasi siya. Ayan, ganyan oh. Hinigpitan ko na lang to ng todo para hindi kuan. Tapos kung mapapansin nyo, yung clutch ko dito is wala na yung bakal dito nakaganyan, di ba? Ganun. Tapos iba na yung daanan ng clutch ko. Ayan na. Yung sa clutch cable pala, clutch ko, makako. Ba, wagas. Iba, tinanggal ko yung bakal dito kasi masyadong tension yung pagkakabend. Tapos yung daan niya dati is dito sa ilalim. Pag ganun doon sa kabila. Dito. Bago dito sa clutch lever. So binago ko. Ayan, since andyan na siyang daan. Ayan na. Ayan niya. Diretso na siya dito. Malambot, malambot sa pisil-pisil, kahit isang kamay lang oh. Malambot. Tapos ano pa ba ginawa ko dito? Ayun, rear shock, nagpalit ako. Kasi matigas yung dati, masakit, masakit sa kwan. Ah, ito, ito yung pinakauna kong ginawa. Ito kung mapapansin nyo, di ba napapansin nyo yung mga stand dati ng mga, ay mga una, mga bagong labas kahit hanggang ngayon. <clears throat> Ng mga R C two fifty natin. So, ang ginawa ko, binaklas ko to, buong stand, binaklas ko. Tapos, hin-, ano ko siya, kumbaga, pinahiga ko siya sa gutter. Ito yung ilalim, nakaganyan siya. Kumbaga, tantay. <clears throat> Ito yung gutter. Ito yung, ito yung gutter. Ito yung medyo mga kanal, ito yung kalsada. Nakaganyan siya. Kailangan lang ito. Ito sabitan ng spring, dapat dito rin sa ilalim. Bago hinataw ko siya ng two by three. Uh, isang hampasan lang. Eh, kung kulang pa, di hampasin nyo ng hampasin. Kaya wala, wala akong, hindi ako nagtabas ng side stand. Hindi ako nagtabas dito sa stopper ng side stand. Kaya lang ginawa ko. Ayun, kung napapansin nyo, bend. Ayan, para makita nyo. Ayan. Ayan, bend siya. Nakaganon siya konti. Tapos, yung setup kasi sa stock nitong kambyada, <clears throat> ito siya. Itong, eto, ay sadyang maluwag talaga yan. Wala tayong magagawa dyan. Eh, pangit naman kung lagyan natin ng kuwan dyan, sapata. Yung yero, ika nga, ang gagawin nyo na lang, magpapabricate kayo ng ganito sa turnuhan. Yun. O kaya palitan nyo ito na pwedeng maglagay ng stick bearing para smooth. Tapos yun dito, kung napapansin nyo, ito dati, itong lever niya dito, is nakaganyan yan dati dito yung banda. Malayo to. Tapos ito masyadong unat. Unat tong yung sa tie rod niya. Tie rod adjuster niya. Unat. Kaya ang ginawa ko, binaklas ko, tinanggal, ginawa ko, hinulugan, parang ano na siya. Yung nakadiretsong gano'n, nakahulog. Ika nga, na ninety, ninety degree nga, kanila, gano'n. Tapos yun, itong adjuster niya, ay itong, oo nga, adjuster. Torque rod adjuster. Torque rod ba tawag dito? Ah, basta yun na yun. Sinagad ko na lang. So yun. Yun lang ang ginawa ko na. Tapos ito, dinagdag ko to. Para hindi na ako adjust ng adjust ng kadena. Kasi mahirap mag-adjust ng kadena nitong mga desk type. Okay lang sana ang brake shoe type. Walang problema. Napansin yung kadena ko. Ang kadena ni Totoy. Oh. Makintab. Pero mamaya, lubricant ko to. So, ngayon, pahiran ko na lang muna siya ng ano. Pahiran ko na lang muna ng basahan. Pagkatapos ko magbasaan, bughan ko na siya nito. Kunti na lang. <laughs> Tapos pagka kinabukasan o kaya sa makalawa, bago ako lalakwatsa, o kaya kahit dito-dito lang, bibili-bili ng mga ano, bago ko siya lagyan ng oil, lulubrikan ko na. Ayun muna, gamitin muna natin yung ano. Patuyuin muna natin, tapos lagyan ko ng diesel. Sprayhan ko ng diesel muna. Ganun lang. Yun lang binago ko dito. Ayun, naglagay ko na. Lagay ng cellphone, normal lang yan. Tapos ito pala. Ayan, kung napapansin nyo, itong space niya ito, sa kayo dito, magpantay. Kasi dati hindi yan nagpapantay dito yan. Kaya yung manibela niya medyo pasok. Kaya ang ginawa ko para medyo buka, total angat naman na, hindi ko na sinunod to. Ang sinunod ko is ito. Kung anong guhit niya dito, siya rin dito. Ganon din sa kabila. Bago pa lang to si Totoy Mula. Wala pang ano. Kaya sige. Salamat.